Magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan po, tama po kayo, no? Nandito po tayo sa parlor, no? Hindi po para magpaganda, kundi para magpalinis po ng mga kuko sa paa at saka sa aking kamay. Kaya ayan po, dinamay ko na rin po ang foot spa. Inuna po ng uh, gumagawa ang aking mga kamay upang magamit ko ang aking mga kamay sa pagpindot ng aking cellphone. Ayan po, no? Kulay beige ba ang tawag dito o pink ba? O peach ba itong aking uh, mga kulay ba o kolorete sa aking mga kuko at ng aking mga daliri sa paa at sa aking kamay.
Nagpapamanicure po ako ngayon. Ayan, tapos na. Tapos na.
Ayan no, parang malayo na sa katotohanan ng aking mga paa, ayos na.
Wala akong, wala akong before and after, sayang.
At dahil po tayo po ay um, dadalo sa kasal ng kaibigan ng aking uh, anak, ako po ay magpapaganda ng kaunti.
Alis.
Tayo po ay lalakad ng kaunti pagkatapos dito sa parlor upang maghanap ng pangkolorete sa aking mukha. Ayan po, no? At ngayon nga, dito po ay uh, nagutom na ako. Ayan na po ang supot o uh, galing sa Watson. Bumili po ako ng pangkolorete. Pangpulbos lamang sa mukha. Nagutom po ako kaya dumiretso ako dito dahil sa tabi lamang ito ng Watson dito sa may Dau. Kaya ito po ay uh, kakainin ko. Sisig po at uh, kanin ang kakainin ko, ang orderin ko. Kaya ayan, no, sisig. Kain po tayo. May libreng sabaw ng bulalo. At ayan na po, no. Maayos naman ang aking kainan. Mabait, magalang at marespeto ang uh, nagbigay ng aking pagkain, ang tindero o ang serbidoro. Serbidora ba? Pero siya ay lalaki kaya serbidoro. Kain na po mga kaibigan. Gutom na talaga ako, hindi ko na talaga kaya. Kaya kumain tayo para hindi sumakit ang ulo at hindi sumakit ang tiyan. At ayan nga po, no, ipapakita ko naman po sa inyo ang lugar ng aking pinagkakainan. Kaya maayos naman po, malinis at nakaka-relax naman. Kaya tuloy po tayo sa ating pagkain.
Masarap siya. Ayan po, no? Sinisilip-silip at tinitingnan ko po ang aking pagkain. Marami-rami pa ang aking ulam. Kaya naku, nag-iisip ako na kukulangin ang aking kanin. Madalang lamang sa patak ng araw at patak ng ulan na makakadami ako ng kanin. Siguro dahil uh, malayo po ang aking nilakad, no? Kaya ayan po, no? Iniisip kong kumuha pa ng kalahating kanin para maubos ko din po itong sisig na in-order ko. Para hindi ko na po ito maiuwi at hindi na rin ako kakain pagdating sa aking tirahan. Kaya, ayan po, o-order pa po ako ng kalahating kanin. Tuloy lamang ako sa pagkain. Masarap po. Nakikita nyo naman, no? Kitang-kita naman ang ebidensya. Talagang sarap na sarap po ako, no? Masarap naman po siya, siyempre. Ah, hindi lang dahil sa gutom ako, pero talagang nalasahan ko, masarap talaga ang pagkakaluto ng sisig na ito. Talagang kapampangan talaga ang nagluto. Kaya ayan po, nasarapan ako. Kaya sige lang, namnamin natin at i-relax lang natin ang ating utak habang kumakain. At ayan na nga po, no, humingi ako ng extra kalamansi at uh, umorder pa po ako ng kalahating kanin. Diretso po tayo dito sa ating extra rice na kalahati upang matapos po natin ang lahat ng ating ulam at walang masayang, di ba? O, kain na po ulit tayo. At ayan na nga po, no, lagay ko na ang aking extra rice na kalahating order upang matapos ko na po ang aking pagkain at enjoy-enjoy lang po tayo. Tandaan po natin, namnamin natin ang lahat ng ating kinakain kahit Gaano pa kaya kamura o kamahal, basta po ang pagkain na nagbibigay ng lakas sa ating katawan, namnamin po natin mabuti, dahan-dahan po tayong kumain. Kaya nakikita nyo lang mabilis ito dahil binibilisan ko lang po ang uh, uh, takbo ng video para hindi po kayo mainip. Pero sa katotohanan lang po, dahan-dahan po talaga ako kapag kumakain ako, ninanamnam ko bawat butil ng kanin at bawat ulam. Dahil yan po ay biyaya ng ating Panginoon, pampalakas ng ating katawan. O diba? Ang sarap pong kumain, kitang-kita naman, diba? Kaya ayan po, panoorin niyo po at nawa, nagustuhan niyo po ang aking video. Maraming salamat po.